Neto. Ano po, ah, niluto ko po yung bigay ni tita na udong. Ginawa ko po siyang fried noodles. Ano po, ah, ibo-boiled mo po muna siya. Tapos, ipa-fried mo po siya. Dapat po, unti lang po yung mantika. Tap- Tapos po, lagyan niyo po siya ng, ang tawag doon, seasoning ng noodles. Masarap po siya. Yan po. Magluluto po tayo ngayon ng nilagang baka. Ito po yung gagawin nating gulay. Chaya po. Pinag-init na din po ako ng tubig para ilalagay na lang po dito yung chaya. At ilalagay ko din po ito ang baka. Ito po yung unahin po nating ilaga.
Thank you for watching.